Hello guys! So ayan na. Naka-ready na yung ilalagay natin sa box. So yung box naman na kailangan natin i-scotch tape. Ayan. Todo-todo na to para hindi siya madaling buksan. And then, para for safety, ganyan kahirap mag-box. Ganyan kami sa abroad. So, kailangan matibay yung sa pinakailalim para pag kinarga-karga, hindi siya malalaglag or what. Tinutulungan ako ng pinakamaganda at Diyos akong ate, si Ate Lee, na ganito daw mag-box. Dapat matibay yung nasa pinakailalim. Tagtarin daw namin ng scotch tape. At ayan, sige, push namin yan para sa future. Ayan. Excited na ako. Excited na ako dumating sa Philippines. Kaya mahirap mag-box guys, pero worth it naman siya pag na-receive na ng mga loved ones natin. And then, ayan, fast forward, 3 days ko ata yan ginawa or 1 week, basta mga ganun. Kasi syempre may work tayo, then pag free time lang, ayan, naasikaso natin yung box. Pero dapat wag umabot ng 1 week na ma-close natin yung box, then ma-deliver na sa Philippines kasi yun yung validity niya. So, ayan, ganito sa Taiwan. Mga panahon na Taiwan, years pa tayo. Ayan, ayan. Chika-chika lang kami. Ganito daw ginawa ni Ate Lynn. Nag-box siya ng kanyang mga pinadala. Tapos yung nakikita nyo, sa may bed, sa baba, yan yung mga ilalagay natin sa box. Yung mga chocolates, mga laruan, damit, gamit sa bahay, mga kaldero, kawali, ayan. Way back 2021, I think. Basta, kalimutan ko na. Tapos yan. Ayan, i-box na natin siya. Ganito pala yung feeling eh. Nakakapagod siya. Pero, worth it naman. So, ayan. Habang ginagawa namin yan. Siyempre, mga ilang scotch tape din ang naubos namin dyan. Alam niyo yung babayaran niyo yung box, bibili ka pa ng scotch tape, tapos yung ilalagay niyo pa sa loob ng box, dapat worth it kasi isang ganyan na box, dapat mapunong-puno mo siya ng bonggang-bongga para worth it yung pagbayad mo sa box. Hindi siya tinitimbang as long as hindi aapaw. Basta saktong-sakto dyan sa may box. So, kailangan maayos talaga yung pagkaka-file. Siyempre, bago mo lagyan, lagyan mo na sa ng mga scotch tape. Ayan, nilalagyan na namin side by side. Kasi syempre, isasakayan sa cargo. So, isasakayan sa, ay, ewan ko kung ano isasakay niyan. Siguro yung barko, ganyan, o iwas basa, o ayan. So, kailangan mo siyang ganyan. Tapos, yung mga ilalagay nyo, like, may ilalagay kayo mga Dove na liquid or anything liquid. Syempre, i-scotch tapean nyo rin yung upper part nun para hindi siya mag-leak, or kung mag-leak man, hindi kakalat. So, ganun yung ginawa ko. Pero parang hindi ko na na-videohan. Yung pag-video ko lang dyan is yung sa box, nag-scotch tape kami. Ilang bundle yung scotch tape na naubos ko dyan. Kasi para secure talaga siya. Yan. So, makinig tayo sa may experience. Diba, Ate Josa? Atlee, I miss you. Yan. So, ayan na. Ginagawa na namin yan. Kasi, syempre, kailangan, kung ikaw lang mag-isa nito, guys, ay, ewan ko na lang talaga. Tatak-tak talaga. Lahat ng kapawisan mo, lalabas. Hindi biro talaga siya mag-box. Kaya, parang ito ang una at huli kong balikbayan box. Kasi, after nyan, umuwi na ako. Syempre, hindi ko na natapos yung kontrata ko. Nag-break contract na ako. Tapos yun, nag-box din ako nun. Pero, putyo-putyo na lang siya na box. Kasi, yung mga gamit ko na lang na nasa Taiwan, yung inuwi ko, hindi na ako kasi, iisipin mo, babayad ka pa sa box. Tapos, lalagyan mo pa siya ng laman. So, prefer ko na lang is money. So, pinag-grocery ko na lang sila mama ng pagdating. Pero, other vlog na yon. So, dito tayo, focus tayo dito. Ayan na yon. Ayan, nilagyan na namin side by side ng scotch tape. And then, pinuno namin yan para hindi mabasa yung karton. So, ayan na siya. Ginawa na namin yan. Tapos, kailangan talaga pulido. Pag ganyan, tas mamaya, ayan, pababa na naman. So, ganyan dapat yung pagkakastyle niyan. So, habang hindi pa curfew, yung mga panahon at oras na yan. So, ginagawa namin yan. Kaya sorry sa mga ka-boardmate ko dyan. Hello, Ate Abby, Sosa Girl, si Ate Sarah, and then si nakalimutan. Ayan na, parang malapit na kami maubusan ng scotch tape niyan. Pero sana umabot naman dyan. Tapos sa other side, parang bibili pa ulit yata ako ng isang bundle ulit ng scotch tape kasi talagang kulang na kulang siya talaga. So, ayun. Dati, Ano ko lang siya, yung dreams ko lang siya, dreams yarn. Ayun, na ito na, ako na talaga yung gumawa kasi dati kaka-receive lang kami galing sa tita ng papa ko. So, ganito pala talaga mag-box, hindi biro mag-box. Tapos dugo't pawis mo pa yung puhunan, tapos yung effort. Kaya salute sa OFW, sa lahat ng OFW. Salute you all guys. So, ayan, malapit na kami matapos. So, after nyan, tambak-tambak ko na lang yung mga ilalagay ko dyan. Pero dapat naka-file pa rin siya kasi syempre para mapasok lahat. Ayun, pumasok na si Ate Lee. Oh, saan ka pa? Ayan, dyan ka. Oh, ganyan daw dapat. Kailangan papasok sa loob, sa tapakan, tapos kailangan scotch tape din yung sa loob kasi dapat ang ilalim ang pinaka matibay. So, syempre, hindi natin alam baka mahagis-hagis lang doon or what. So, ayan na. Kalimutan ko palagyan ng pangalan dyan, oh, diba? Napaka-excited kasi. Ayun na, fast forward. After namin dyan. And yun na, na-receive na nila mama.
Dito.
Ang hirap naman nito, te.
Ang kapal naman ng ano.
Parang ayaw ipabukas.
Alis yan.
Sabi, oh.
Ang nasulat sa
Dito.
Matangkad pa sa'yo yung bata.
Ang gulo mo, bata.
Itago daw yung box, sabi ni Ate Gang.
Bakit?
Adi na ko.
Matibay daw yung box. Nag-check siya sa akin. Sabi, smile ka kay Mami doon.
Smile, smile doon, mami.
Hindi ka naman. Ay,
Sabi mo, thank you, mami.
Thank you, Mommy.
Ang bigat naman ito.
Hindi naman get no. Hindi naman tayo, kuya.
Ano naman ito? Excited na si Sabia. Ano kayang laman?
Uy, kasi ako dito. Tago mo ulo ko. Sabi,
Hmm?
sabi mo dito, sabi, alis ako kami. Ate, ate.
Ate Sabia.
Mama, mama. Ate, ate.
Ate, ate ka, wala ha. Ate, ate ka.
Ako naman
Oo, di
Ayan na, tuwang-tuwa yung ano ko, excited siya sa toys niya. Inside the box, then mga chocolates and mga damit niya, dress, sandals, shoes, and etc. Ayun, tuwang-tuwa yarn. First time makareceive ng balikbayan box yarn. Ayan. Sobrang worth it yung pagod.